Sa ulo ng mga nagbabagang balita, sandamakmak na langaw, hinaing ng mga residente sa Pili. Anim sugatan sa pagbagsak ng isang retractable roof sa isang park sa Legazpi. Benchmarking ng isang political party sa Valenzuela, ginawa sa CamSur para mapag-aralan ang mga programa ng probinsya. At Dental Clinic-On-Wheels ng CamSur LGU, nagtungo sa bayan ng Pili.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Dead on the spot ang isang padre de pamilya sa Baao, Camarines Sur matapos umanong mabagsakan ng sanga ng kahoy. May ulat si John Amador.
Patay ang isang padre de pamilya matapos mabagsakan ng sanga ng kahoy pasado alas 9 ng umaga ngayong Lunes, September 1, 2025. Ayon sa impormasyon, nanghingi lamang umano ng kahoy na panggatong ang mag-ama sa may-ari ng lupa sa Zone 1, San Isidro, Baao, nang aksidenteng mabagsakan sa ulo ng sangang pinutol ng kanyang anak habang naglilinis ng mga sanga sa baba ang biktima.
Naghahagad nin panggatong sakuya, tinao ko man. Ang nagsakat, si aki niya, siya yaon sa baba. Oh, dai na inaasa na. Mababagsakan pala siya. Voluntary siyang naghagad nin panggatong. Nag-aari kan mga sanga.
Sara na nako si Jerome, ta di nagkiskis. Agto na ngaya, kaiba ngaya ni Papa niya, migputol ngaya kuno ko kahoy. Di amo. Kuwa man, nag-iimo na ako ko puso, gigiris na ako. Tao ira si Igin, yung nagdadalagan. Tatangis ngaya, Papa Ed. Si Papa ngaya naulugan ko kahoy. Inyo na ko uno. Buhay pa ngaya inda ngaya to kung mabuhay. O di dalagan kami sini. Pag-abot ko sini, tara ko Randy uno na. Da na ngaya.
Sinubukan pa umanong lapatan ng paunang lunas ang biktima.
Kuya na ko kang kanding, tapos nauran na, nagsirong ako. Pagragaap ko sanga, mo tumabay ko si Julie. Ano ko, "Jerome, tinamaan si Papa mo. Tinamaan na ako, Jerome, si Papa mo." Asag na.
Nagbagsak na.
Sundang na, kaptan pa. Kaya kinuko ko, ay, ama, ako saman, kusog ka na ko, ading to. Asag siya, kana ko, "Julie, Julie, Julie. Bangon na ako, bangon. Magrugo na sa isa di."
Agad namang rumisponde ang rescuers at pulis sa lugar, subalit idineklara ang biktima na wala ng buhay. John Amador, CSN.
Matagal na umanong pinipeste ng sandamakmak na langaw ang mga residente sa isang barangay sa Pili, Camarines Sur. Ang tugon dyan ng barangay sa ulat ni Darlene Lastrulio.
Umiigting ang reklamo ng mga residente sa Barangay Tinangis kaugnay ng matinding pagdami ng langaw na umano'y nagmumula sa isang poultry farm sa lugar. Ang naturang problema ay matagal nang hinaing ng mga mamamayan at ngayon ay muling lumutang dahil sa epekto nito sa kalusugan at kalinisan ng kanilang pamumuhay. Isa si Virginia Bartulo, residente ng Barangay Tinangis na nakatira malapit sa poultry farm, na nagsabing apektado na maging ang kalusugan ng kanyang pamilya.
Kadakol ang langaw. Haros, ano, dai na kami magkarakan. Dapat ko ana, ano man yan ninda na, ano. Ta grabe ang langaw. Pag minsan nag-urudo-udo na.
Nananawagan din siya ng agarang tugon upang hindi na lalong lumala ang sitwasyon.
Gusto mi kutang mangyari, pakarayon man ninda na ang langaw, anuhon. Ta grabe ang langaw.
Ayon sa Barangay Council ng Tinangis, samantala, may ginagawa na silang hakbang upang tugunan ang naturang reklamo ng mga residente.
Ini pong langaw na ini, nangyari lang niyo mga 2 months. Pero po kaitong mga inot, mga past, ang ginibo pong aksyon kan barangay, napundo man po baga si langaw. Kaso po ngunyan, ining CamSur, iyo po niyo ngunyan ang nagaano, dati si Siyok po ang panay reklamo. Pero po, dahil nga po nag-aksyon kami kaidto na ito ngani pong nagkasararo, nagpapirma po kami na petition for temporary closure. Kaya po, si mga dapat na gibuhon ninda, nagibo man po ninda. Kaya po nag-operate uli sinda.
Nakikipag-ugnayan din sila sa mga ahensyang maaaring makatulong para sa mas pangmatagalang solusyon. Nakapanayam din ng CSN si Punong Barangay Arturo Bebot Bismonte na nagsabing hindi dapat agad ibunton ang sisi sa poultry farm lamang dahil maaari rin itong magsimula sa kani-kanilang mga kapaligiran.
Palibhasa may poultry, anas ibinabasol sa poultry. Kaya ngani kan mag-General Assembly ako digdiyo, arog kan sa sinabi ko, an poultry nakakaragdagan, karagdagan sa pagdakul kan langaw. Pero inuton ta ngona ngani ako ang kapalibutan kan satong harong. Sa harong ta may manukan, may itong ulaan kan panghugas. O, asin, may urigan, kadaklan may mga urigan. Iyan, nagpo-producer na nin langaw. O, kaya sa kapalibutan pa sana, dapat ayuson ang linigan. Ang nagiging basulan, ang poultry. Na kung iilingon mo ang langaw, dai man yan makaka-street layog nin 1 kilometer.
Gayunman, kinilala rin niya ang bigat ng problema at tiniyak na nakahanda silang makipag-ugnayan para sa kalinisan at kapakanan ng mga residente. Tugon ng may-ari ng farm sa issue.
Po ngani, tigsabihan na talaga po ni Kapitan na arog po kaiyan. Pero po, ang sakuya po kainiyo is dati po kaitong mga weeks na nakaagi po is talagang igwa na din po. Pero po, bako pong arog kang anong iniyo, nasabi ninda dakulon po. So, siyempre po, ang tendency po, igwa na po kadto, mga nakaagi. So, nag-harvest po ako. Ang tendency po kan langaw, madakul po talaga. Oo. So, actually po, ang Ano ko, ang farm ko po, nag-edad po ning ano, 22 days ang manok is mayo pa po akong langaw. So, pag ano ko po, pag harvest, so iyan, bigla po ang langaw na arog kaini iyo, gabos ko man po ginigibo na dapat na makontrol. So, pero garo talaga dai po makakayang kontrolon kang arog kaiyan, lalo na po na bako man pati sana garo talaga poultry ang nagiging ano po kaini yung langaw.
Dagdag pa niya, hindi umano makatarungan na basta na lamang ipakalat ang pangalan ng kanilang poultry farm sa social media nang walang sapat na batayan at dahil na rin na-trigger siya dahil dito.
Dai ko man din po iniyo, dai ko ini tigpabayaan, ta kasi po trabaho ko din iyan. Oo, trabaho ko po iyan. Dai ko man po iyan pinapabayaan, ginigibo ko man po ang kung ano ang ginigibo ko. Kundi may mga insidente po talaga garo ning arog ngani kaiyan. Ta kung ini po pinabayaan ko, kadto pa po ko, ta pinabayaan ko na.
Sa kabila ng paliwanag ng mga opisyal at pamunuan ng poultry farm, mariin pa ring iginigiit ng mga residente na maramdaman ang agarang resulta. Giit nila, ang kalusugan at kalinisan ng kanilang pamilya ay mas mahalaga kaysa anumang negosyo. Sa huli, nananatiling hamon sa lahat ng panig ang pagkakaroon ng balanse, ang pagpapanatili ng kalusugan at kapaligiran ng mga mamamayan kasabay ng pagpapatuloy ng mga industriyang nagbibigay ng hanapbuhay sa komunidad. Darlene Lastrulio, CSN.
Dalawang motorcycle rider ang sugatan matapos mahulog sa isang palayan sa Milaor, Camarines Sur. Ayon sa impormasyon, nangyari ang insidente hating gabi nitong Agosto 31. Nagkakarera umano ang dalawang rider hanggang sa dumire-diretso ang mga ito sa palayan. Nagpapatuloy pa ang imbestigasyon ng mga awtoridad sa insidente. Isa ang kritikal habang limang estudyante ang sugatan matapos mabagsakan ng retractable roof sa Peñaranda Park sa Legazpi City. Insidente nangyari sa kasagsagan ng malakas na ulan. May ulat si Regine Bue.
Bumigay at bumagsak ang isang canopy o retractable roof sa Peñaranda Park sa Legazpi City bandang alas 5:50 ng hapon nitong Sabado, Agosto 30. Ang bumagsak na estruktura ay bahagi ng stage area sa loob ng park kung saan gagamitin sana ito para umano sa turnover ng nasabing parke. Makikita ang canopy na ito na gawa sa bakal at may covering na tarpaulin na dinaanan ng malakas na ulan bago tuluyang gumuho. Anim na kabataan ang nasugatan sa insidente. Agad silang naidala sa ospital ng mga rumisponding emergency teams. Sa pinakahuling ulat, ilan sa mga biktima ay nakalabas na sa pagamutan, habang ang isa sa kanila ang napuruhan at inoobserbahan pa sa ospital.
Temporary lamang po yun dahil initially po may information kami natanggap na meron pong event na gagawin sana po doon sa area.
Ayon sa Legazpi City Police, Pansamantala lang ang bumagsak na retractable roof sa lugar. Sa isang opisyal na pahayag, nilinaw ng kontraktor na ang nasabing canopy ay nakatakdang isailalim sa final inspection, ngunit naantala dahil sa kawalan ng mga tauhan mula sa Provincial Engineer's Office. Matapos ang pagpupulong kasama ang mga ahensya ng gobyerno, inirekomenda na ang pagpapalit ng disenyo ng bubong mula retractable roofing patungo sa isang permanenteng estruktura. Tiniyak naman ng kontraktor na tinutustusan nila ang mga gastusin sa ospital ng mga nasugatan sa insidente. Regine Boy, CSN.
Dalawa ang arestado sa ikinasang search warrant operation at kampanya kontra droga ng PNP sa Iriga City. Higit sa 300,000 pesos na halaga ng droga nasamsam ng mga awtoridad. May ulat si John Amador.
Matapos ang pagpaplano at briefing, ikinasa ng mga otoridad ang paghahain ng search warrant sa ilang kabahayan sa Barangay San Francisco, Iriga City. Ang target ng mga operatiba, mga suspek sa lantaran umano na pagbibenta ng iligal na droga.
Igwa po kita ning tulo na harong na tigkondusiran ta ning search warrant operation digdi po sa Barangay San Francisco, Iriga City. Particular po digdi po sa may PNR site o digdi sa may Riles. Kaya dahil po digdi igwa kita ning mga reports na kung saan na lantaran allegedly yung pagtitinda ng mga ipinagbabawal na droga.
Nakasama na ako isang beses doon sa amin. Kaya alam ko na ang search warrant talagang matagal talaga yan dahil aalugugin lahat ang buong kwarto.
Buong kwarto.
Parinig ako pero binabalewala ko lang naman yun dahil di naman ako dyan, taga dyan.
Nakakuha ng isang baril sa isang bahay ng suspek at aabot sa kabuuang 300,000 ng hinihinalang shabu ang nakuha sa mga hinalughog na bahay. Ayon pa sa impormasyon, mga dati na ring nahuli sa parehong kaso ang mga suspek.
Initially, may naaresto po kita na duwa na drug personality. Mga dati na po ining naaresto. Alagad nagbalik sa saindang dating gibo. Then, na-recover po sainda ang poco mas o menos 30 gramos. Saro po na harong, bako lang drugs ang nakuha, kundi nakakua man po ning badil, caliber 22 na revolver. Aabutin ng almost 300,000 worth ng shabu po itong nakuha, alleged shabu ang nakuha po natin dito sa mga bahay na kung saan po ini ang subject of search warrant.
Magpapatuloy pa ang mga kahalintulad na operasyon hanggang sa maideklarang drug cleared ang lungsod, ayon kay Lieutenant Colonel Sadia.
Ini po na satuya na operasyon against illegal drugs ay padagos man. We are not just focusing on Barangay San Francisco, pero nakapokus man po kita sa ibang mga barangay kung ugwa po ning mga mamonitor na involvement pa sa illegal drugs digdi po sa mga barangay digdi sa Iriga City.
Iwas na tayo dyan sa mga drugs-drugs na yan dahil ano, talagang ginagawa ng remedyo ng ating gobyerno para matigil na itong drugs na pinagbabawal dito sa ating bansa.
Jan Amador, CSN.
Bisita nitong nakaraang araw sa Camarines Sur ang isang political party mula sa Valenzuela para sa Good Governance Benchmarking. Grupo humanga sa mga programa ng CamSur LGU tulad ng Healthcare on the Go assets ng probinsya. May ulat si Regine Bue.
Isang political party at NGO mula sa Valenzuela ang bumisita sa lalawigan ng Camarines Sur upang magsagawa ng team building at good governance benchmarking. Pinili nila ang Camarines Sur bilang lugar ng kanilang aktibidad dahil sa mga natatanging programa ng lokal na pamahalaan na tunay na nakatuon sa kapakanan ng mga mamamayan. Talagang dinayo ng grupo ang Camarines Sur, isang lalawigan na malayo sa kanilang lugar, upang makita ng personal ang mga matagumpay na proyekto at programa ng probinsya. Ayon sa kanilang pagsasalaysay, humanga sila sa mga inisyatiba at programa ng provincial government ng CamSur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte na naglalayong paglingkuran ng mas epektibo ang mga residente. Isa sa mga pinakanagustuhan nila ay ang malawak na healthcare services na malapit sa mga komunidad. Bukod dito, pinuri rin nila ang turismo ng Camarines Sur na patuloy na lumalago dahil sa mga likas nitong yaman at mga tanyag na destinasyon tulad ng Camarines Sur Water Sports Complex o CWC, Caramoan Islands at iba pa.
Nadaanan namin yung mga sasakyan ng provincial government. Yung andun yung mayroon para sa mata, para sa buntis, yung mga ganon na ba't kami kinakailangan pumila <laughs> sa mga health center, sa emergency hospital ng Valenzuela, yung para makuha yung ganong serbisyo. Dito parang pag nangangailangan, parang lalapit mismo sa bahay mo eh. At <laughs> hindi ba ganun nakakatuwa?
Mga proyektong income generating projects, no? Yung proyekto dito na sabihin natin to CWC, no? Hindi dahil malaki to, hindi namin kayang gawin. But the concept of what if hindi ginawa ang CWC? Sino ang Camarines Sur? No? Hindi siya CamSur, Camarines Sur siya. Pero nung ginawa yung CWC, naging CamSur siya.
Ang kanilang pagbisita ay hindi lamang isang simpleng team building, kundi isang mahalagang hakbang upang mapalawak ang kaalaman sa mga programang panggobyerno na maaaring i-adapt at ipatupad sa kanilang sariling lugar.
Thank you for giving us the opportunity to understand and be able to learn something from The local government of Camarines Sur. Thank you to the present administration for giving us this kind of accommodation.
Regine Boy, CSN.
Tuloy-tuloy ang pag-iikot ng Healthcare on the Go assets ng CamSur LGU sa mga malalayong komunidad sa probinsya. Mga residente sa Pili na matagal nang nagtitiis sa masakit na ngipin, nahandugan ng dental check-up at bunot mula sa Dental on Wheels ng CamSur. Narito ang ulat.
Isa umano sa mga nagiging dahilan ng pagliban sa klase ng ilang estudyante ay ang matinding pananakit ng ngipin, sanhi ng bulok na ngiping hindi agad naagapan. Ito ang binigyang diin ng isang dentista sa pagtungo ng Dental Clinic on Wheels ng CamSur LGU sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte sa bayan ng Pili. Isa sa mga nagpatingin ay ang 14 na taong gulang na anak ni Nanay Marjorie Cleofas na matagal nang nagtitiis sa sakit ng ngipin.
Nakakaapekto po kasi ano po, ma'am, minsan may klase siya, di nga nakakaklase kasi sobrang kulog daa kang ngipon hanggang payo. Yun po yan, ma'am. Tsaka minsan irritable siya.
Ang bulok na ngipin ay maaaring magdulot ng pamamaga at mas matinding sakit kung hindi agarang mabigyan ng lunas.
Sa mga bata po, usually, pwedeng mag-lead siya sa rheumatic heart disease. Kapag hindi po siya naalagaan ng ngipin, nagkaroon ng infection, pwede pong pumunta sa puso yon. Yun yung worst scenario po. Or pwede po yun pag nagmaga at mahina ang resistensya ng tao, pwede po siyang magkaroon ng cellulitis na magli-lead siya sa mahirap na paghinga. Pag lumaki po yun dito niya, pwedeng, dahil sa pamamaga, pwede pong mahirapan siyang huminga, pwedeng ma-OR, ma-hospitalize sila. Or kung dito naman po, yung pangil nila nagkaroon ng infection, pwede pong pumunta sa ulo yung kanilang infection. Those are the worst scenario po ng tooth infection.
Layunin ng programa na tulungan ang mga residenteng limitado ang akses sa pagpapatingin sa dentista.
Ako po, dakulang pasalamat ko po kay Gov. LRay Villafuerte po na may free laboratories din siya sa ano, sa Capitol, tapos digdi po yung mga free dental ano niya po dito sa Pili. Talagang malaking tabang po dahil sa budget din po. Iba na po ang mapapadumanan kang gagastuson mi para po sa mga pangaipo sa dental po ng mga aki mi. Miski sa ako po, nakapag-avail din po ako ng blood chem po sa Capitol, libre po. Sa programa po ni Gov. LRay Villafuerte, madakulang tabang po yan. Siya po ang pinaka the best na governor po digdi po sa banwaan po kang Pili po, sa buong Camarines Sur po.
Patuloy ang gobyerno probinsyal sa paghatid ng serbisyong medikal, dala ang mga makabagong healthcare on the go assets sa iba't ibang bayan sa lalawigan.
Lalo na po dun sa mga malalayong lugar na pinupuntahan namin, nakikita po namin na talagang pudpud na pudpud na yung ngipin nila, wala nang Way para i-save sila. So, minsan yung iba may mga cellulitis na, namamaga na yung ano, yung kanilang mukha dahil nga sa kawalan ng means para magpagamot. So, pag napupuntahan namin po sila, at least natatanggal namin yung mga ngipin na pwedeng maging infection, mag-cause ng infection. So, malaking tulong po yun para sa kanila na lalo na dun sa mga malalayong lugar dahil hindi sila makapunta dahil malayo or mahirap ang daan or wala silang pamasahe. So, inilalapit po namin sa kanila ang aming serbisyo. Hindi na po nila kailangan mamasahe, pumunta, or mag-shell out pa ng pera para pumunta doon. Kami na po through LRA, the Governor LRA, na pupunta sa kanila para magbigay ng serbisyo.
Sa mga simpleng serbisyong gaya ng libreng bunot ng ngipin, nabibigyang lunas sa mga suliraning matagal nang tinitiis ng ilan. Malaking tulong ito, lalo na sa mga estudyanteng naapektuhan ng pag-aaral dahil sa panakit ng kanilang ngipin. Richin Bue, CSN.
Arestado sa ikinasang manhunt operation ang isang 28 anyos na lalaki na itinuturing na number 1 municipal most wanted at number 2 provincial most wanted person sa Camarines Sur. Ayon sa Magarao Police, inaresto ang suspect na kinilalang si Tropil sa Barangay Karangkang ng naturang bayan. Nahaharap ito sa kasong two counts of statutory rape na walang piyansang inirekomenda ang korte at sexual assault na nagawa ng suspect nitong nakaraang taon. Nasa kustodiya na ng PNP Magarao ang naturang suspect.
Nainot po, ano, kaipuhan ta pong atubangon kung ano man po ang pig-charge sa tuyang ano po, arog kayan pong may mga standing warrant of arrest na dai pa po nasi-serve. Kami po sa part kang PNP, talaga pong may direktiba kami, hali sa Camp Crame itong sa Manhunt Charlie Operation. Ngunyan, kung aram nindang ano, may problema sinda, dai po sinda magduwa-duwa na magdigdi samuya sa police station sa Magarao kasi tatabangan mi man sinda kang proseso. Gabos man po yan, ano, pwedeng, kung dai man po kaiyan atubangon, dai man po mausad ang kaso. Kami po sa Magarao MPS, willing kaming tabangan sinda para ma-clear ang saindang mga pangaran. And ma-serve na din po itong mga ano, itong mga warrant of arrest na yaon pa po sa ano mi, sa station mi.
Daan-daang empleyado ng provincial government ng Camarines Sur ang sabay-sabay na nakiisa sa taunang tradisyon ng pagsungko ng imahe ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Mula papasok sa Capitol Complex sa Cadlan ay diretso ang imahe ni Ina sa New IT Building kung saan masayang sinalubong ang patron ng Bicolandia ng mga kawani ng Kapitolyo. May vigil rin ang Capitol employees. Ang pagtitipon ay simbolo ng pagkakaisa at malalim na debosyon kay Ina Nuestra Señora de Peñafrancia.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.